Makikitang sobrang proud ang aktres na si Sylvia Sanchez sa anak na si Arjo Atayde matapos na manalo nito bilang Best Actor. Ito ay nang ibahagi ni Sylvia sa kanyang Instagram account ang nasabing video kung saan mapapanood ang pagkapanalo nito. Sa lahat ng mga tanong mo, pagdadalawang isip at pangamba, ito ang eksaktong sagot. Ito ang mundo mo. Dito ka nararapat. Super super proud of you, Juan Carlos Campo Atayde. Walang kasing sarap ang naging kapalit ng lahat ng hirap, kabiguan at pasakit sa'yo. Abutin mo ang lahat ng gusto mo at dito lang ako, mga kapatid mo at daddy mo, na aagapay sa'yo. Kasama ng mga dasal ng buong pamilya at ng mga taong may tiwala, nagtiwala at nagmamahal sa'yo. At salamat sa lahat ng mga nagmahal at nagtiwala sa'yo. Salamat sa pagiging pag-asa, ligaya, at liwanag naming lahat. Kaka-proud ka. A well-earned merit for a gifted performer. You really deserve it. Embrace it. Own it. Take care of it. And use it, but don't forget to stay humble and always keep your feet on the ground. Congratulations to my Asian Academy Creative Awards Best Actor twenty twenty, Arjo Atayde. Caption ni Sylvia sa kanyang post.
Like, share, subscribe.